Isa ng bagyo ang binabantayang low pressure area sa Philippine Area of Responsibility.
Tinawag yang Bagyong Aghon ang unang bagyo sa Pilipinas ngayong taon.
Naramdaman na po ang sama ng panahon sa Surigao City kanina madaling araw. Lumaki ang mga alon sa dagat. Nasa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman ang mga kalapit na isla ng lungsod.
Isinailalim naman sa Blue Alert status ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council ang Bicol Region. Ibig sabihin, pinangangambahan ng matinding pagbaha kaya dapat maghanda ang mga residente sa paglikas. Inatasan na rin ang iba't ibang tanggapan na magbantay sa posibleng epekto ng bagyo sa rehiyon.
Dahil po sa Bagyong Aghon, nakataas na nga ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa ilang lugar. Kabilang po dyan ang Eastern Samar, Dinagat at mga isla ng Siargao at Bucas Grande. Ayon sa PAGASA, asahan na ang malalakas na ulan na may kasamang pagbugso ng hangin sa mga nasabing lugar sa mga susunod na oras. Base sa pinakahuling forecast track, posibleng lumapit o maglandfall bukas ng umaga sa Eastern Samar ang Bagyong Aghon. Bandang hapon, nasa silangang baybayin na po ito ng Bicol Region. May tsansa ring lumakas ang nasabing bagyo bilang tropical storm. Sa ngayon, nagpapaulan na ang Bagyong Aghon sa Bicol, Visayas at sa Mindanao. Huling namataan ng sentro ng bagyo 340 kilometers, silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Taglay nito ang lakas ng hangin na hanggang 45 kilometers per hour. Mabilis na kumikilos ang bagyo palapit sa bansa.
Beep beep sa mga motorista, inaasahang preno na rin na sa susunod na linggo ang sunod-sunod na rollback sa gasolina. Base po sa estimate ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy batay sa 4-day trading, posibleng magmahal ang gasolina ng 45 hanggang 65 centavos kada litro. Mula 35 hanggang 55 centavos naman ang inaasahang taas presyo sa diesel, habang 45 hanggang 60 centavos sa kerosene. Posible pang madagdagan o mabawasan yan depende sa trading ngayong araw. Sabi ng DOE, tumaas ang presyo ng krudo dahil sa paglakas ng dolyar, pagtaas ng demand sa China at sa hinihintay na desisyon ng OPEC Plus countries tungkol sa pagbabawas ng produksyon. Ito na ang mabibilis na balita. Natagpuang patay at may tama ng bala sa ulo ang isang lalaki sa barangay 176 sa Bagong Silangan, Caloocan o Bagong Silang, Caloocan. Huli na raw nakita ang biktima na naglalakad kasama ang isang lalaki na nakaputing t-shirt, jersey, shorts at may dalang helmet. Nakarinig din daw ang mga residente ng putok ng baril pero hindi nila nakita kung saan tumakas ang suspect. Walang nakitang pagkakakilanlan sa biktima. Pero ayon sa pulisya, may tattoo ang katawan sa tagiliran na may nakasulat na Arvin. Posibleng dayo raw sa lugar ang naturang biktima.
Arestado ang isang security guard na isang linggong nagtago matapos niyang hold-upin ang mismong binabantayang sanglaan sa Rodriguez, Rizal. Ang service firearm pa raw ang ginamit niyang armas sa pang-hold up. Ang kapatid na pulis ng suspect ang nagsuko sa kanya sa Rizal Provincial Police Office. Humigit kumulang 1.2 million pesos ang halaga ng mga gamit na natangay ng suspect. Nire-recover na rin ng mga pulis. Patong-patong na reklamo ang kakaharapin ng suspect, kabilang na ang illegal possession of firearms. Wala siyang pahayag.
Naaalarma ang Department of Health sa dumaraming kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV infection sa Pilipinas. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, 55 bagong kaso ang naitatala kada araw sa Pilipinas. Pinakamataas po yan sa buong mundo. Karamihan ay mga kabataan. Sa kabuuan, aabot po sa 59,000 na Pilipino ang may HIV. Pinag-aaralan na ng DOH kung paano po pwedeng mabigyan ng antiretroviral o ARV treatment ang mga menor de edad kahit walang parental consent. Sa ngayon, sa gobyerno pa lamang makakakuha ng ARV. Nakipag-usap na rin daw ang DOH sa DepEd para bigyan ang mga kabataan ng tamang impormasyon tungkol sa HIV.
Yung pinaka-scary part is really the increase with the very young. Ang thinking ko dyan, education. Kasi they're all young, exposure on the internet, freer gender choices, and at the age that they're 15, they're adolescent, they can't even understand what gender they'll be. It's called gender dysphoria. Kaya nagkakamali. Tapos nagkaka-HIV na sila.
Happy Friday, mga mare at pare! It's giving ang performance ni Asia's multimedia star Alden Richards as host sa Miss Universe Philippines 2024.
Pampanga! Baguio! Bulacan!
Nagbabalik si Alden with his dapper looks, pati na ang energy-filled na pag-host. Patok sa netizens sa kanyang top 20 announcement. Sabi ni Alden, hindi raw siya napipikon sa memes na nagsasabing pagalit ang delivery niya. At actually, natutuwa pa siya. Pinantayan lang daw niya ang excitement ng crowd. Aliw na aliw nga ang marami, pati si It's Showtime host Vice Ganda. Ginaya pa nga ito ni Meme Vice during Especially For You segment.
Para si Alden sa MUPH kahapon. Bulacan!
North America!
Cebu! Quezon Province! <laughs> Okay, hi Alden. Eto naman.
May nakataas ngayong thunderstorm advisory. Yan ay sa Laguna, Rizal, Nueva Ecija at ilang panig ng Quezon. Pinaalerto ang mga residente mula sa banta ng baha o landslide. Ang pag-uulan sa mga nasabing lugar ay hindi epekto ng Bagyong Aghon ayon sa PAGASA. Tatagal ang thunderstorm advisory hanggang pasado alas 11 ngayong umaga. Sa kabila ng tsansa ng ulan sa ilang bahagi ng bansa, patuloy ang pagbaba ng tubig sa maraming dam dito sa Luzon. Kabilang dyan ang Angat na mas mababa ngayon sa 180 meters na minimum operating level. Bumaba rin ang water level sa Ipo, La Mesa, Binga, San Roque, Magat at Caliraya Reservoirs. Ayon po sa PAGASA, halos 40 lugar sa bansa ang posibleng tamaan ng danger level na heat index. Pinakamataas ang 46 degrees Celsius sa Laoag, Ilocos Norte, Aparri, Cagayan, Cuyo, Palawan, Roxas at Mambusao sa Capiz at sa Iloilo City. 45 hanggang 42 degrees Celsius naman sa maraming pang lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pwedeng makaranas ng heat cramp o heat exhaustion kapag nasa danger level ang damang init. Kung mas matagal na mabibilad sa arawan, posible ang heat stroke kaya huwag pong kalimutang uminom ng tubig at magpahinga sa lilim. Ngayong weekend naman, magiging alerto rin sa maulang panahon sa maraming lugar. Pinakaapektado ang Bicol Region at Visayas. Posible ang heavy to intense rains na maaari magdulot ng baha o landslide base po sa rainfall forecast ng Metro Weather. Uulanin din ang Metro Manila ngayon pong huling weekend ng Mayo.
Samantala, kasabay po ng pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa, umaapela ang Department of Education na huwag na sanang gamiting evacuation center ang mga paaralan. Sabi ng DepEd, nakikipag-ugnayan na sila sa mga lokal na pamahalaan kaugnay nito. Posible raw kasi iyong makaapekto sa pag-aaral ng mga estudyante. Minsan daw kasi tumatagal ang pananatili roon ng mga evacuee kahit hindi, kaya ho hindi makabalik sa klase ang mga mag-aaral. Batay sa DepEd Order 37, hanggang 15 araw lamang po pwedeng gamitin ang mga eskwelahan bilang evacuation center.
Iconic costumes ang bida sa Pamana 2024, championing Ibabaw Non-Heritage sa Northern Samar. Kabilang sa tampok ang mga kasuotan sa first Kapuso Epic serye na Amaya. Naroon ang red and gold pati na ang purple costume na isinuot ni Gina Alajar as the ultimate kontrabida Dian Lamitan. Naka-showcase din sa Kapitolyo ng Northern Samar ang national costume ni Catriona Gray sa Miss Universe 2018 competition. Parte ang event ng pagdiriwang ng 59th founding anniversary ng probinsya.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.